Maikli lang ang buhay kaya wag mo nang mas paikliin. Maikli lang ang buhay, wag na nating gawing komplikado. Iwasan ang mga negatibo at manatiling positibo. Payapang isipan at puso ang resulta kapag ikaw ay laging positibo. Maikli lang ang buhay. Huwag nating sayangin sa walang kwentang bagay. Sobrang ikli lang ng buhay. Piliin natin maging masaya, maging mabait, at maging totoo. I-appreciate natin lahat ng bagay, kasi hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari sa mga susunod pa. Sana patuloy tayong magpatawad at magmahal ng buo sa mga tao sa paligid natin. Ang buhay ay katulad ng isang basketball, ay sobrang napakaikli lamang. Huwag mo nang hintayin ang last two minutes bago ka bumalik sa Panginoon.